I just wanna ask Blythe to be my girlfriend. I just wanna ask Blythe to be my girlfriend. Love you.
Andrea Brillantes and Ricci Rivero officially in a relationship na. Bago natin simulan ang mainit-init na balita at talaga namang trending topic sa mga social media, ako po muna si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest, na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. At eto nga, nagulat ang lahat dahil nga itong si Andrea Brillantes at Ricci Rivero ay officially couple na dahil nga sa kakatapos lamang na UAAP na first time din lang nanood si Andrea Brillantes upang suportahan itong si Ricci Rivero, ay eto ngang binatay hindi na nakapagtiis na humingi ng permiso kay Andrea Brillantes na kung maaari daw ba niya itong maging girlfriend. At talaga namang pumili pa si Andrea Brillantes ng yes or no na t-shirt at agad-agad pinili ni Andrea Brillantes ang yes! At talagang nawindang ang lahat. At
Hala kayo! Yeah, huli! Oh my gosh! Hala kayo! Yeah, huli! Oh my gosh!
At talaga namang nawindang ang lahat sa hindi inaasahang mga pangyayari na si Andrea at si Ricci ay magiging couple, di ba? At sa sobrang saya nga nito ni Andrea Brillantes ay hindi niya napigilang mag-post sa kanya mga social media na may caption pang, "First time kong manood ng UAAP, di ko inaasahang magkaka-boyfriend pa ako. Grabe naman yun, Lord!" 4/9/22 ang official date nila ni Ricci Rivero na officially couple na sila. O, di ba? Wow, Andrea and Ricci, Congratulations! Talaga namang hindi namin inaasahan ang mga pangyayari, ha? Kayo palang dalawa ay may something at talaga namang itong si Ricci Rivero ay talaga namang pinagsigawan sa madlang people at humingi ng permiso na kung pwede ba niya maging girlfriend si Andrea Brillantes. Sana all! At talaga namang mapapasana all ka! Ang haba-haba ng hair ni Andrea, di ba? Heto, heto mga kamarites, panoorin natin ang mainit-init pang balita ng pagtatapat ni Ricci Rivero kay Andrea Brillantes.
Ask Blythe to be my girlfriend. Love you.
Na talaga namang ito, hindi mapigilan ni Andrea Brillantes ang kilig sa ginawa ni Ricci Rivero sa kanya. Panoorin natin!
I just want to ask Blythe to be my girlfriend.
At ayan na nga, hindi na nga nagpaawat sina Ricci Rivero at Andrea Brillantes. At, oh, tingnan nyo, nabubulol pa ako. Andrea Brillantes. O, paano mga kamarites? Congratulations kay Andrea Brillantes at kay Ricci Rivero. Sana magtagal at maging masaya pa kayong dalawa. Ay, talaga. Nakakagulat ang inyong relationship, di ba? Sino mag-aakalang may Andrea Brillantes palang nangyayari at may Ricci Rivero, di ba? Dahil sa kakatapos lamang na issue na lumabas kina Steph Fedelin At Francine Diaz. Yung pala ay meron ding Andrea Brillantes at Ricci Rivero. O, sa susunod kong video, pag-usapan naman natin anong nangyari kina Seth Fedelin, Francine Diaz at Andrea Brillantes at kung paano napasok si Ricci Rivero sa pagitan nilang apat na kinawindang naman ng lahat. O kayo mga kamarites! O eto, gising ang mga dugong marites! Ano ang inyong masasabi sa relasyong Andrea Brillantes at Ricci Rivero? I-comment nyo na yan. Nabigla din ba kayo? Nasayahan o nalungkot? O paano mga kamarites? Hanggang sa susunod na mga trending topic, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang ring button para lagi kayong updated sa mga latest video ko. Hanggang sa muling trending topic, ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Hanggang sa susunod, paalam!